Nasundan sa Brigada News Team ang sunod-sunod nga pag-abot sa mga fire truck gikan sa B F P GenSan ug mga Fire Volunteer Brigade aron respondihan ug apulahon ang dakong sunog nga nahitabo pasado las onse ang takna sa gabii sa Block two, Purok San Miguel, Barangay Calumpang, GenSan. Sa inisyal nga datos, gibana-bana ang dili moubos sa trenta ka mga panimalay ang gilamoy sa kalayo kung asa gatusan ka mga pamilya ang nahimong apektado. Usa lamang si Missus Cheche Megrino sa mga nasunugan ug walay nasalbar nga mga kabtangan.
Wala po kabalo na sunog. Nya, nag-cellphone, cellphone pa man ko kay may disco man. Pagtanaw naman sa pikas balay, itom raman niya. Pag-speak pod ako nga nagdaob ra pod. Nagsakaw na kami sa taas, mga five minutes lang pod. Nagsigan na. Nagsingit ang silingan ng mga sunog na, sunog. Wala ma'am, ang nasalba lang nako ang dokumento mo ko ang anak nga kwantong bagong mga papel niya gipalit na ko mga notebook.
Samtang atol sa sunog, may mga residente usab nga duol sa maong lugar ang gipagawas ang ilang mga gamit isip pagpangandam.
Tawagan na lang mi nga nasunog daw. Di dali na mi. Iyang papa taon masakiton mao po'y naguna-una. Dali dali nagmotor halos na dili pa kan to sa highway ang motor.
Nagbayanihan ang katawhan sa Purok San Miguel og Kasikbit Purok nga mao ang Purok Veterans sa pagsablig og tubig sa pagtuong makaluwas pa sila og Pinoy-anan. Samtang ang uban gisabligan na og tubig ang ilang balay aron dili na mukutay ang kalayo.
Ubay-ubay jud mo nasabli jud. Kay nagtrabaho jud mi tanan mga silingan diri kay para mapalo na jud ang mga kayo jud. Salamat sa mga nakasalbigay ng tabang diri ha. Ha, salamat sa mga kanagan ninyo.
Nimaho lang gani ang sunog. Diya sa kuno na ikaduha nga balay gikan ining tangke, ikaduhang balay. Diya nagsugod ang kayo. Kusog na gyud mo tong ako na namukaw nila nga sunog.
Gipaniguro usab sa Barangay Calumpang Local Government Unit nga dali mahatagan og ayuda ang mga apektadong residente ug temporaryong ibutang sa Barangay Calumpang Gymnasium isip Evacuation Center.
Karon ato pang i-mapping ang katong ato mga nasunugan, uh, naa man gyud exact budget para jud sa ilaha sa ilahan, no. Actually maayuda dayon automatic si Mayor nya amo pang ginawag ang tanan, uh, musugod na ta og panabang ano ug mapuhon, especially sa mga pagkaon una kay dako kay panginahanglanon kay medyo ubay-ubay nga mga households gyud ang naapektuhan.
Kahibaluang mao na kini ang ikaupat nga higayong adunay dakong sunog ang nahitabo sa maong barangay kung asa una na dinhi ang sunog sa Purok Saig kaniadtong tuig dos mil twenty-one, Purok Oblipas Jurassic kaniadtong bulan sa Abril ning tuiga, Lower Puting Bato kaniadtong bulan sa Hulyo ug ang pinakaulahi ang nahitabong sunog kaniadtong adlawng Sabado, Agosto twenty-six sa Purok San Miguel, Barangay Calumpang. In the heart of changing lives, kini si Brigada M J Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.